Personal na nakidalamhati si Governor Czarina Cherry Umali kasama ang kanyang kabiyak ni si Atty. Aurelio Oyie Umali sa mga naulila ni ABC President Nelson Sonny Garces ng bayan ng San Antonio. Ayon sa kanyang may bahay na si Lisa Garces, itinuring ng hindi iba na mag-asawang Governor Umali ang kanyang asawa.
Kami bilang pamilya na dalawa na lang kaming mag-ina, sobrang saya namin, sobrang ligaya namin kasi talagang hindi siguro mababayaran ng kahit anong pera yung dumating siya dito na ganito yung ginawa niya sa amin, na ganun niya na inano si Kapitan, na ganun niya minahal yung aming ama ng tahanan.
Nawala ng buhay si ABC Garces sa edad na 65 anyos, ilang minuto matapos ang kanyang naging operasyon sa puso sa Heart Center sa Maynila. Kasalukuyan naninilbihan si Garces sa kanyang ikalawang termino bilang kapitan ng Barangay Santo Cristo, San Antonio. Aniya, isang masipag na leader ng barangay si Garces at bilang isang asawa at haligi ng tahanan ay isa umano itong mapagmahal at masayahing asawa.
Marami siyang pangarap para sa barangay namin. Gusto niya kasi maging maayos lahat ng mga karsada, mga kanal. Yun ang priority niya. Ang hindi ko kayang kalimutan siguro dahil sobrang lahat ng pwedeng gawin ng magulang, sa anak, sa asawa, sobrang pagmamahal. So ngayon, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Hindi doon niya ako hindi hinanda. Hinanda niya ako bilang magkakasama kami. Pero yung ngayon na nararamdaman kong lungkot, hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang mapagaling yung sarili ko. Baka hindi ko alam kung kailan ako magsisimula ng bago.
Lubos naman ang pasasalamat ni Aling Lisa sa lahat ng mga nakikisimpatiya sa pagkawala ng kanilang ama ng tahanan.
Sabi ko nga, hindi lang siguro Barangay Santo Cristo, baka buong San Antonio ang nagluluksa para sa kanya. Totoo yung sinasabi niya na siguro pag ako yung nawala, napakarami kong magiging tao. Totoo yun dahil lahat ng tao dito, walang nawawala kahit may ulan. Andyan pa din sila. Kaya kami bilang pamilya, sobra-sobrang pasasalamat namin sa kanilang lahat na nakikiramay sa amin.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.